Hello po.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat.
How are you feeling now that you are awarded bilang isa sa mga People's Legacy Awards?
Ako, very overwhelmed po ko na, ah, kasali ako, ah, sa mga bibigyan ng award today. And syempre, thankful po ako na ako yung napili.
Eh, ikaw naman po ay sa dami mo ng awards na nakuha, what makes this award special for you?
Um, I think eh, this this one is very special sa akin kasi nire-recognize po nito kung ano yung, ah, ah, ginagawa ko sa aming teleserye ngayon, which is Lilet Matias, Attorney at Law. And, ah, isa po to sa mga, ah, favorite ko na character na nagampanan. So, ah, I think ayun po yung ah, nagpapa-special nitong award na to.
Ayun po ang nagpapatibay para maipagpatuloy mo yung mga acting skills mo, 'di ba?
Yes.
Ikaw naman ay hinahangaan ng lahat at hindi talaga tumitinag bilang isang aktres.
Naku, salamat po. Maraming salamat. Ah, kagaya po ng lagi kong natatanggap na messages from, ah, people na nanonood sa akin is that nai-inspire nila ako.
Ah.
Ah, gusto ko lang din pong sabihin na, na at the same time, nai-inspire niyo po ako. That's why I'm doing my best every time na nabibigyan ako ng role.
O simula po na nag-show business ka, wala nang tigil, eh, 'di ba tuloy-tuloy. Is there any dream role that you na gusto mong ma-attain in time?
Ah, right now po, actually ito yung role na dream ko kasi, ah, dream ko po talaga na maging lawyer nung hindi pa ako artista.
Hmm.
So ngayon binigay po sa akin na ng, ah, G M A yung role na as an attorney.
Mm.
So ngayon po ito po yung dream role na ginagawa ko po siya ngayon.
Okey, you had already your dream role. Sino naman po ang gusto mong dream na makasama sa iyong, ah, sa iyong journey as pagiging artista natin?
Naku, sana po ano, sa susunod naman mabigyan ako ng pagkakataon na maka-work si Glaiza De Castro and, ah, si Carla Abellana.
Wow.
Madami po, ang dami pong gusto kong maka-work pa. Sana mabigyan ng pagkakataon.
Mm.
<laughs>
Hmm. Ano pong ating messages for ating mga mga tagahanga diyan at followers mo na hindi po 'di ba bumibitaw para kay attorney of course sa iyo at sa iyong totoong personalidad?
Um, ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, ah, na sumusuporta sa akin simula nag-umpisa ako sa showbiz and up until today. Ah, makakaasa po kayo na mas gagalingan ko pa, ah, kada role na ibibigay sa akin. And, ah, thank you po kasi ini-inspire nyo rin ako na gawin yung best ko every time. So maraming salamat po sa, ah, walang humpay ninyong suporta sa akin. Mahal ko po kayo.
Salamat and congratulations for winning People's Legacy Award.